Guys, hindi nagawa ni Digong ito, mga kaibigan, no? Sa panahon po ni Duterte, hindi po niya
Magandang gabi mga idol, no? Ngayon, nandito naman tayo sa ating uh, i-upload na video dito sa ating page, oh, or nasa ating nasa TikTok. Meron pala akong na nakita na isang babae na nagpo-post. Kaya bagong lahat, panoorin nyo muna itong si ate na ito, no? Panoorin nyo muna bago kayo mag-react.
Sa panahon po ni Duterte, hindi po niya nagawa ang ganito na pamimigay po ng mga napakaraming
Patient transport vehicles.
mga kaibigan, sobrang dami, no? Ah, guys, ah, sa live ko, no? Baka mamayang gabi or bukas ay atin pong ah, isa-isahin, no? Kung sino ang recipient ng mga ambulansya na ito, mga kaibigan, no? Ang recipient po nito ay ang mga ah, mayors ng iba-iba pong mga, ah, syempre, mga mayor, iba-ibang mga lugar, no? So, ayan, mga kaibigan. Oh. Wala pong ganito. Si Duterte, wala po siyang ganito, mga kababayan, no? Kita nyo, oh? O, di ba? Mm. Napakarami po niyan, mga kababayan.
Patient transport vehicle.
Oo. Wala pong ganyan, di po nagawa ni Duterte yan, mga kababayan. No? Diba? Oo. Tapos, sasabihin nyo, ang Pangulo natin walang ginagawa. Hello! Fake news peddlers kayo, no? Ang Pangulo natin ay talaga namang napakaraming ginagawa para sa mga mamamayang Pilipino. Fake news po ang sinasabi nyo na walang ginagawa ang ating Pangulo or walang ginagawa ang Marcos administration. That's fake news. Diba?
Okay na bang lahat? Panood na, no? Huwag ka muna mag-scroll. Uh, bro, mga kapatid, meron lang akong sasabihin sa inyo na konti. Itong si ate na ito ay masyadong parang siyang ano tawag niyan, yung sinasabi niya na si Tatay Digong ay walang nagawa. Nakagawa ba daw ng ganito, sasakyan, ganyan. Uh, ito po, shout out ko nga pala ito kay ate na vlogger, vlogger ba ito kung saan ito nagtatrabaho. Shout out nga pala sa iyo ate, no. Uh, sana sumikat ka dahil sa sinasabi mo. Pero actually ate, hindi mo pa alam Na kung sino talaga ang nag-project niyan. Baka ang nag-project niyan is si Duterte. Tapos pagbaba ni Tatay Digong, Tatay Duterte, eh sinundan naman na ating Pangulo si Bongbong Marcos. Kaya natuloy. Kasi ganyan po kasi yan eh. Pag hindi natapos ng isang presidente, tapos yung term niya, yung iba, yung kasunod na naman ang gumawa. Kaya wag tayong mag-comment. Kasi at saka kung yan ang nagawa ni, ni Bongbong Marcos, tama, maganda yan. Pero tandaan natin, ang yung ginawa na yan na ambulansya na ipinagmamalaki mo ay para lang yan sa mga tao na nasa gobyerno, nasa gobyerno or nasa ospital. Pero hindi yan gamit natin lahat. Tandaan mo yan, ate. Pero malaking tulong na po yan. Nagpapasalamat din tayo na merong ganyan, merong yung mga ospital ay merong mga binibigay sila uh, para naman maging maayos yung ating mga ospital, yung baga may matutulong, may maitutulong sila, may maitutulong sa atin na nasa ospital sa pangangailangan. Pero tandaan mo ate, yung ambulansya na yan, eh hindi natin yan gamit, mas gamit natin yung pangangailangan natin araw-araw. At saka, hindi ako nagmamayabang ate. Naging bilib din ako kay Tatay Digong, kay Duterte. Kasi kung wala siya, pati yung anak mo, kapatid mo, buang na yan siguro. Kaya wag kang mag-comment na si Duterte ay walang nagawa. Hindi mo alam. Ate, gumising ka ate. Huwag ka masyadong, huwag ka masyadong tawag yung, yung pina, wala kang pinagmamasdan, parang tulog ka. Ate, gumising ka. Kayong lahat dyan na mga bumabagsak kay Pangulong Duterte, lalong-lalo na sa Senado. Gumising po kayo mga idol, mga kapatid, mga kuya, mga lahat kayo, gumising kayo. Na huwag natin ibagsak si Tatay Digong dahil siya lang ang presidente na gumawa ng paraan para hindi bumagsak ang Pilipinas. Tandaan niyo yan, mga idol. Kaya maraming salamat at shout out nga pala kay Tatay Digong. No, mabuhay po kayo. At kahit anong mangyari, isa po ako, Duterte po ako boboto. At Duterte po ang pina, pinaka-paborito namin na presidente, si Tatay Digong. Mabuhay po kayo. At shoutout nga pala po sa ating Vice President, no, Inday Sara, at sa ating brother, sa kay sister, ay kay brother uh, Abdulaziz Robin Padilla, no. Shoutout nga pala at saka kay Idol Raffy Tulfo. Shoutout po sa mga matitinong nakaupo.